Yes, good morning mga kadakers. Good morning. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, Duck thirty-three. Pakihit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang may upload. Ah, mga kadakers, sa nagtatanong po na kung ilang araw ang itlog bago masira. So, ang itlog mga kadakers ng alagang itik natin, kung ang purpose ay ipabalot, ang hanggang limang araw lang po tayong mag-deliver sa ating mga buyer, o di kaya apat na araw. So ganyan lang po kasi uh, hanggang seven days lang po yung itlog na ipapabalot, pero kailangan i-deliver nyo na ng apat na araw o limang araw. So mayroon silang dalawang araw na allowance kasi kung maraming itlog, uh, pinoprogram pa nila yung ano dyan, yung incubator. So mayroon silang dalawang araw na pwede pa nilang i-hold yung itlog bago ipansak doon sa incubator. So kung balot ang purpose, kailangan mga five days or six days maipapasok na yan sa incubator. Pero mga kadakers, kung ang itlog, yung tinatawag na table egg, basta hindi mo lang hugasan, ilagay mo lang dyan sa misa, hanggang isang buwan hindi pa yan masira. Pero kung ipagbabalot na yan, hindi na yan mabalot kasi uh, pagdating po ng seven days or eight days, mamamatay na po yung uh, similya ng itlog. So pag mamatay na, hindi na po yun mabalot. Pero kung para pangkain lang, hanggang isang buwan, pwede pa yan, basta ilagay nyo lang sa misa o kahit ibabaw ng refrigerator, basta malilim lang, hindi mainitan. Pero kung gusto nyo rin na magiging parang Pinoy siya, ah, pwede nyo yan ibilad sa araw. Ibilad nyo yan ng dalawang araw. Pagdating ng isang linggo yan, ay yan ay tinatawag na matra na. So ganyan mga kadakers sa hindi pa nakakaalam. So thank you sa nag-comment.
So hanggang dito lang muna mga kadakers. Uh, thank you very much. Thank you for watching. See you next vlog.